Yo guys, ito nga pala yung aking siyugis, oh. Ayan. Mga guys, oh, hoy, mukhang gigil na gigil ka sa pag-aan mo. Yan ba yung manok ko? Yan ba ilalaban ko dapat? Yan yung ilalaban ko?
Oo, lalaban na to.
Wow! Yari.
Laban na laban na.
Napatay na yung manok natin mga katasyo. Oh no! Nalooban, pambihira. Lalaban talaga.
Yawa!
Tasya, ano ba nangyari dyan sa manok?
Eh, yung manok mo.
Oh.
Napasok ng kapwa manok eh, di ayan, naglaban.
Oh.
O, di patay ito yung isa oh.
Ayan.
Wala.
Guys, oh. Ano lang po, isang paalala, kinakailangan po yung mga tali po ng mga manok natin eh matitibay. Dahil pag hindi po matibay yung mga tali ng manok natin at nagkalooban, nakawala ang mga katasyo, ganyan po yung mangyayari. Oh. Si Hugis tuloy na nagpaalam. Ano?
Lalaban yan mamaya.
Saan?
Kawali.
Naku, Diyos ko. Oh shit! Pambihira ka talaga, Tasya. Oh. Ginawa mo sa manok ko.
Eh,
Pinakamasakit mangyayari sa ating mga katasyo, yan. Yung ating panlaban, eh eto na.
Yawa!
Yung ating panlabang manok mga katasyo, kinakatay na po ni Tasya. Yan. Kakauwi lang natin galing sa biyaya na mo. Ito yung pinakamasakit mangyayari sa ating mga katasyo. Yan. Yung ating panlaban, eh eto na. Oh shit! Yung ating panlabang manok mga katasyo, kinakatay na po ni Tasya. Napakasakit naman talaga mga katasyo sa puso. Yung panlaban ng manok, eto na. Kinakatay ni Tasya.
Yawa!
Ano ba talaga nangyari? Nalooban daw mga katasyo, nalooban. Tanungin natin yung nagkakatay kung talaga nalooban yung manok. Let's go. Tasya, ano ba nangyari dyan sa manok?
eh, yung manok mo.
Oh.
Napasok ng kapwa manok eh, di ayan, naglaban.
Oh.
O, di patay ito yung isa oh.
Ayan.
Wala po.
<laughs> Anong luto ba gagawin mo dyan?
Eh, pinakamasarap nito eh.
Ano? Ano ba pinakamasarap na luto dyan?
Eh, pinapalukang manok, siyempre, kung kaya naman eh, i-adobo ko yung sabaw.
Nako po, ayan. Yan. Ayan na mga katasyo yung panlaban. Nako po, talaga naman. Nakakawawa na.
Hintayin ko po.
<laughs> Pambihira talaga, napakalungkot naman ng araw na to mga katasyo. Yo guys, di na pinagtagal ni Tasya, oh. Ito na.
Wow!
Ayan na. Ayan na siya. Ayan pa. Oh. Hanggang naman, oh. May dugo. Ayan na yung laman ng manok natin mga guys, oh. Ano ba naman yan? Sayang. Sayang si Hugis mga katasyo. <laughs> Sinampalukan po kayo dyan, mga guys. Pambihira talaga. Oh.